Pangmamahalan. Ayan na, start na. Power supply.
Walang terminal.
Ayan, sige, okay lang.
Walang terminal.
Okay lang, meron, meron pa rin yung ano yun.
Oh, sige, okay lang. Kuha ka ng power supply.
Saan pa pa? Tanong.
Para magkaalaman na mas sino mas malupit, mabilis makati, makahanap ka agad ng sira.
Hindi, power supply din bro.
Test.
Test kung saan negative, positive.
Okay, okay yan. Diode mode muna.
Para safe.
Oh.
Alin po sa akin, sir? Ito.
Ikaw, Chris.
Ito pong dalawa.
Tig oh, tigdalawa kayo. Hindi. Isang Android, isang iPhone.
Ito, iPhone.
Asan yung binigay ko? Huwag mong tangan kasi may mga sira na ako nilagay doon.
Yun binigay, yung ina mo, yun yun.
Ito po, itong dalawa.
Oh.
Ito kay Sir Gab, dalawa din yan. iPhone tsaka Android.
Sorted nga sir, oh.
Shorted.
one one.
Okay, yes. Ako naglagay niyan para mahuli ninyo. Tapos kay Sir Glenn, dalawa din. Tagdalawa kayo, isang Android, isang iPhone. Ayan. Tingnan natin kung makakalusot kayo dun sa ginawa kong sira. O, reading.
Paano pala pag nasa ilalim?
Sige lang, balik rin. Pwede power supply. Hinangan natin ng ano. O, yan. Inject. Positive sa positive, negative sa negative, ha.
Doon mo lang ano sa negative.
Wala.
Meron yan. Wala. Meron. Pas mo siya.
Kailangan mo siya, babaan mo.
Okay. Okay, three point five. Ikaw, handa ka na. O, handa mo na yung dalawa mo, ha.
Handa na, sir.
Tigdalawa kayo, isang iPhone, isang Android. Kailangan malusot, ma- matest lahat yun, ha. Makuha nyo lahat ng sira.
Tignan ko muna si Kuya Gab.
Ayun. Hahanapin mo siya kung saan. Baba. Masyado malakas yung grounded niyan. Baba pa.
three point zero. two point six.
Oh, babaan mo kung maaari, kung two point five pwede. Para yan ang pinaka-test natin kung makuha nyo yung mga ginawa kong sira.
Taas pa rin.
Oh, sige, baba ka pa. Ibig sabihin,
Kailangan kumain lang siya ng ampere.
oh, pwede, no. Ayan na, may lumabas na. Ibig sabihin, napakalupit ng grounded na yan. Kaya, libas-labas na talaga. Oh. So, anong sunod na gagawin? Napasok ka?
Baklas.
Oh, baklas. Sisilipin mo ngayon. Pwedeng gawin mong lagyan mo ng rosin flux. Para, ha?
Paano mo nalagay yun, sir? Paano mo nalagay yun? Nakatakip pala to.
Oo, siyempre. Technique nga yan para mapag, ano nyo, eh, magawa nyo eh.
Tingnan mo na sa camera.
Sabi ko sa inyo, labas muna kayo, gagawa natin ng sira. Para mahanap nyo yung sira na yan.
Hindi. Titingnan mo muna kung bago ka magbuklas, tingnan mo kabilaan kung saan banda. Ulitin mo yung ano scan mo. Kung saan mapalabas yung... Kasi nakatago ang sira niyan.
Pwedeng damay lang tong likod.
Oo. Ah, uh, Sir Gab, ikaw muna bibira. Sumunod yung dalawa, handa na kayo. <laughs>
Sir, kinabahan kami sir eh.
Ha?
<laughs> Kinabahan kami si si Chris, kinabahan oh.
<laughs>
Warm up.
Exam yan eh. Siyempre, may pasa nyo lahat yan.
<laughs> Exam, exam, exam.
Ay, isa. Tag-isa kayo ng unit. Isang Android, isang iPhone. Eh, hindi ko pinakita sa inyo yung sira. Nilagyan ko ng sira, tapos kayo hahanap kung paano nyo mahanap.
Ano ba yan?
So, tingnan natin kung nag nakuha nyo yung mga tinuro ko. So, mangyari bukas pala, Sir Glenn.
Wala ako.
Wala ka na bukas.
Uwi na ako.
Uwi ka na.
Seven days lang.
Seven days. <laughs> Aba, ginaya mo yung, ginaya mo yung mga nauna.
Seven days lang, uwi na.
Okay na.
Wala na.
Solved na.
Solve na.
<laughs> Ikaw, Sir Chris.
Hindi ko pa alam.
Di ba? <laughs> Aantay mo ba yung sundo mo?
Apo.
Oh, from Bicol. Si Sir Gab naman ay bukas ng tanghali na ata to.
Ah, bukas na rin ako.
Bukas.
Ako na lang mag-isa dito, kawawa naman ako.
<laughs> Okay lang.
Magwo one on one kami dito ni Sir eh.
Oo, sige, okay lang yun. <laughs> Nag-aantay ka, test mo sa tester. Yan ang procedure nun.
Hindi, titingin muna ako paano natin para Meron.
Oo. Titingin ka muna kay Sir Gab. <laughs>
Para ano.
Huwag mong gamitin. Ito, doon ka sa kabila kumuha kasi ginagamit niya.
Ay, no, kunin mo yun, oh.
Asan ba yung isa natin? Nawala na yung prod natin na isa.
Sir, ito na, mag-inject.
Sige.
Ito na, ito na.
<laughs>
Ito na.
Ah, na.
Ito na.
Tingnan natin kung makakalusot. Uy, saan banda yan? Tingnan mo maigi.
Hindi pa ba?
Di ba?
Tester muna.
No, ilang, one point six lang.
Hindi nakadikit. Ayan. Oh, taas. Taas ng voltage na yan. Saan yan? Sa likod? Parang sa likod.
Ano na sa likod ah.
Oh, sa likod.
Talaga.
Oh, hanapin mo sa likod yan.
Tama nga yung pala kanina. Grinder mo na ako.
Oo, sige. Yan yung exam talaga. Kailangan nyo malusutan lahat ng mga nilagay kong sira.
Dapat ninang mo.
Hmm?
O, dito ako. Kunyari, dyan ka.
Ay.
Dito na lang ako para mag-check na lang ako dito.
Oh, diyan ka muna, diyan ka muna habang nagtitest ka. Hmm. Ah.
Hindi kaya?
Ulihin nyo lahat. Doon ka na bunot sa baba. Baka nawala yung ilaw. Ay, yung isa na lang mahaba para di ka mahirapan. Ayan, hanapin mo yung
Kinabahan.
hanapin mo yung shorted. Tingnan natin kung magawa mo.
Pag hindi mo nakuha agad, lipat ka sa Android. May Android ako nilagay. Oh. Tapos yan,
Pag zero to zero to, shorted yun, di ba, boss?
shorted. Siyempre, hindi ako naglagay niyan eh.
Patay tayo.
Uh, kailangan makuha lahat.
Capacitor lang yan pag full zero to zero.
Yes, capacitor lang.
Pero yung sa akin parang ano eh.
<laughs> C P U.
P yata.
<laughs>